So handa po ang M M D A kahit gaano katagal?
Opo, ah, kung gusto po nila kahit isang taon, nakahanda po ang M M D A at pamahalaan. Yun nga po yung sinasabi ko, dumating na po sa, tayo sa punto kung saan ang pamahalaan ay hindi na ho pwedeng i-hostage ng kahit anong grupo na nagtitreten ng tigil pasada, ah, na i-inconvenience sila yung ating mga mananakay para lang makuha yung gusto nila.
Uh, ang tingin po ng ibang nag-a-analyze, wala na rin daw suporta ng publiko. Sa M M D A, ganun din ba ang tingin ninyo?
Yes, ah, in fact, um, kasi nakikita naman ng public na yung kanilang hinihingi ay hindi tama. Unang-una, itong modernization ay para sa mga mananakay, mabigyan ng safe at convenient na mode of transportation yung ating mga kababayan. Ah, may subsidy naman yan ng gobyerno. So walang rason para hindi sila sumunod dahil iyan po ay pinag-uutos ng batas. Yung una-una, yung mali po yung sinasabi na mawawalan na ng trabaho come January one. Deadline pa lang po ito ng consolidation. Hindi pa naman po automatic na sa January one ay ipe-phase out na lahat yung lumang jeepney. Mali po yun. At iyon po ay isang malaking kasinungalingan.